Transparency. Binobola nyo pa kami, De Lima, Hontiveros, ha?
Hmm, tama.
Kiko Pangilinan, Bam Aquino. Gusto nyo kasi well-publicized, highly publicized ang impeachment. May mga sasabihin kayo roon, ha, na wala namang katotohanan pero maririnig.
Yun.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, ah, pag-usapan natin. Um, of course, ah, tayong lahat po ay, or karamihan po sa ating bayan, lalo na yung mga supos- sumusuporta kay V P Sara, ah, tuwang-tuwa um, tungkol dun sa pag-archive ng, anong tawag nito? Impeachment case laban kay V P Sara Duterte, mga kababayan. Pero of course, alam natin na hindi pa talaga tapos ang laban hanggat hindi naglabas uh, ng bagong desisyon ang Supreme Court patungkol dyan sa kanilang motion for reconsideration, mga kababayan. At eto na nga, um, anong pag-uusapan natin ngayon kasi um, ito, Risa Hontiveros, mga kababayan, barado ng Supreme Court spokesperson o barado ng Supreme Court sa maling pag-cite ng kaso. Mm. Kasi nga naman mga kababayan, kung natatandaan niyo sa huling video na in-upload natin, nagkasagutan sina Marcoleta, Senator Marcoleta, Senator Risa Hontiveros, mga kababayan, at kung saan ah, challenge nga ni Senator Marcoleta lahat ng tao nandun sa plenary kasi alam niyang nandoon ang mga tinatawag ni Risa Hontiveros na mga legal luminaries. Mm, eh, yung, yung mga constitutional framers, yung mga um, Supreme Court Justice, uh, retired Supreme Court Justices, mga U P law professors, o mga legal luminaries na tinatawag niya. Di ba? Yun nga, challenge ni Senador Marcoleta na kung saan magbigay sila ng uh, kaso na kung saan mayroong unanimous decision, yet pagkatapos ng motion for reconsideration ay nagbaliktad at least walo. Na, at least walo. At the same time, may qualification na uh, violative of due process, um, uh, non-existence from the very beginning, yung, uh, yung ab initio, tapos immediately consecutory. Lahat nun sinabi ni um, Congressman Marcoleta. Yet dito mga kababayan, si Senator Risa Hontiveros, marami siyang sinite na mga kaso. Hindi lang natin alam kung saan galing. I think mga kababayan, galing sa kanyang mga tinatawag na legal luminaries na kachat during ng time na yon.
Okay, at ito na nga, parado si Risa dito, pakinggan natin. Eh, stay tuned kayo sa huli mga kababayan kasi pag-usapan din natin itong uh, si Tamba na mukhang iiwan na ng kanyang mga aso. O, simula na yan next year mga kababayan, nakikita na natin at nakikita dito ni Attorney Ferdinand Topacio ang posibleng mangyayari dito ni Tamba simula twenty twenty-six mga kababayan. Eh, stay tuned kayo dyan, pag-usapan natin yan. Ito ha, uh, share natin ito. O, balita galing sa uh, Bombo Radyo Philippines mga kababayan. Ah, teka lang. Nasaan? Ito ba yun? Oh. Oh, tama mga kababayan, basahin natin. Oh. Okay. Oh, bago natin umpisahan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay. Ito mga kababayan, galing Bombo Radyo Philippines. Oh, ngayon lang, ngayon lang ito nga, kalalabas lang. Oh, anong sabi ng Supreme Court spokesperson na si uh, Attorney Camille Sue Ting? Oh. Ah, itong balita, hindi o hindi unanimous decision ang naging ruling sa League of Cities case. O kasi ito isa ito sa mga sinite ni uh, Senator Risa Hontiveros mga kababayan na confident conf, na confident siya na sinabihan na sinagot niya si Supre, uh, Supreme, si Senator Marcoleta na meron nang nangyari na unanimous decision at nagbaliktad. Okay, at isa ito. Oh, kasi nga raw, oh, hindi tatandaan nyo, may pa ganon-ganon pa nga siya. Hmm? Uh, parang confident na confident siya, oh, di ba? Ito, binigyang linaw ng kataas-taasang hukuman na hindi unanimous decision ang kinalabasang ruling particular sa League of Cities case. Oh, sa klarifikasyon at mensaheng ibinahagi ni Attorney Camille Sue Ting, kan, oh, kanya o yung magandang spokesperson ng uh, Supreme Court mga kababayan. No? Oh, kanyang nilinaw at sinagot ang mga katanungan kung may katotohanan ang patungkol sa desisyon. Kung saan, base sa opisyal na pahayag, kanyang pinabulaanan na unanimous decision ang Supreme Court ruling sa nabanggit na kaso. Ito, in response to some of your queries, we clarify that the Supreme Court's ruling in the League of Cities case was not unanimous. O, pahiya si Risa dito mga kababayan. Akalain, akalain nyo yan? Imagine niyo yan mga kababayan. Na ito, ani, ani Attorney Camille Sue Ting, spokesperson Supreme Court. Imagine niyo mga kababayan, a day before, kung nakita ninyo sa sesyon ng Senate, 'Di ba? I think mayroon ding mga vloggers na nag-cover na pinag-usapan ito na talaga si Senator Risa Hontiveros, sinigurado talaga niya na maraming media ang makapasok. Sinigurado niya maganda ang kinalalagyan at posisyon ng mga media na kanyang inimbitahan. O, klinaro niya, tinanong na si Senator Chiz Escudero kung saan posisyon ng media, kung enough ba ang upuan ng media na papasok, mga kababayan, kasi nga ang dami in, in, uh, pinapasok. Meron pa nga siyang pinaka, pinapasok na mga uh, kabaro niya sa Akbayan. Di ba? Meron pa nga siyang inimbitahan ng mga tinatawag niyang legal luminaries. Kasi nga, ma- of course, imagine niyo mga kababayan, mag-imbita ka ng media, tapos matutulog ka lang doon. E di of course, alam natin, nag-imbita siya ng media kasi magpapakitang gilas siya. Hmm? Pero mga kababayan, anong nangyari? Ito. <laughs> Ito ang nangyari mga kababayan. Pahiya dito si Risa. Unang-una, napahiya siya kay Senator Marcoleta kasi nag, kailangan pa siya ng oras para masagot si Marcoleta. So binigyan niya ng oras si Kiko Pangilinan at si Peter Cayetano na magsalita. Tapos bumalik siya at sinagot sa niya Marcoleta. Nung tinanong, oh, hindi nakasagot. Nung tinanong ulit, hindi pa rin nakasagot at nagpalusot na lang. Oh, kasi nga raw mayroon daw dinagdag si Marcoleta na hindi naman talaga dinagdag. Sinabi na dati pa ni Marco or before pa siya nagsalita, sinabi na ni Marcoleta na ito yung kwalifikasyon ng mga kaso na kung saan, kung meron ba talagang nangyaring pagbaliktad ang desisyon ng Supreme Court katulad ng ganitong kaso, ganito yung qualification. Unanimous decision at yung may tatlo na qualification. At ito, mahirap, maraming sinabi si Senator Risa, ito pahiya siya dito. Okay? Ah, habang kanyang sinabi na hindi nila alam kung saan o kanino nanggaling ang pahayag na nagsasabing ang desisyon ay unanimous. We are uncertain as to the source of the claim that the decision was unanimous, dagdag pa ni spokesperson Attorney Camille Suting. Ah, oo. We are sir uncertain. No? Saan nga, hindi nga sila sigurado kung saan galing. Kasi mga kababayan, may record naman talaga yung Supreme Court na pwede ninyo i-download. Hindi lang natin talaga alam. Mukhang pinahamak yata si Risa Hontiveros dito sa kanyang mga legal luminaries, mga kababayan.
Yung mga sources niya kasi nag may kasi nag, di ba? Uh, hindi ko lang alam ha kung Chat G P T o ano, uh, group chat nila yung binabasa niya sa kanyang cellphone na may power bank, di ba? May binabasa siya. Kasi kung kung group chat nila yon or chat ng kahit kaninong legal luminaries niya, most likely pinahamak siya dito. Oh. Ito. Ngunit maalala na nagkaroon o nabanggit ang pagtungkol rito sa naganap na debate sa Senado hinggil sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya't payo ni si Supreme Court spokesperson Attorney Camille Suting na tignan na lamang ang mga nailathalang desisyon at resolusyon ng Korte Suprema sa e-library nito. Hmm, tama nga naman. Mukhang kulang pag-research ni Senator Risa at Tito Sotto, mga kababayan. Now, please refer to the decision na resolutions published in the Supreme Court e-library and the Philippine Reports. Oh, ani spokesperson Attorney Camille Suting. Oh, di ba? Klarong-klaro mga kababayan. Yan kasi yung problema mga kababayan. Well, um, hindi ko sinasabing naging tanga si Risa. Maintindihan natin yan kasi hindi naman talaga siya abogado. Kahit, kahit nga tayo, kapag nandun mga kababayan, uh, batas yung pag- pinag-uusapan, uh, konstitusyon, most likely, uh, hindi tayo maka, wala tayong idea or may, meron man kaunti lang. Kaya nga, kahit hindi nagsalita si Lito Lapid mga kababayan, proud ako, naging proud ako kay Lito Lapid kasi siya mismo hindi siya nagmamarunong. Okay? Hindi katulad ng iba na porket kahit mali yung nakukuhang idea, o ngaw-ngaw pa rin ang ngaw-ngaw. At least, at least si Lito Lapid mga kababayan, okay? At least ha, mukhang aminado siya na eto, nandito ako, parang ano lang, ah, uh, uh, may mga priority bills ako, hindi ito priority ko. Parang ganun, ayan yung nababasa ko sa isip ni Lito Lapid, Lito Lapid ha, na hindi naman ito priority ko ang impeachment. So kung anong desisyon nila dyan, o katulad na may desisyon ng Supreme Court, eh alam niya na ang Supreme Court ang may otoridad patungkol sa mga sa konstitusyon or pag-interpret ng konstitusyon, eh di susunod na lang siya, walang problema, di ba? Uh, hindi na siya nagmamagaling, nagmamarunong. Katulad ng iba, katulad ni Risa Hontiveros na ito, mali naman. Okay? So, yan yung issue dito mga kababayan. Ito, proceed tayo dito kay Attorney Topacio mga kababayan at anong nakikita niya dito kay Tamba ngayong twenty twenty-six at mukhang iiwan na si Tamba ng kanyang mga aso.
Ito mga kababayan, share ko sa inyo. Okay, okay, wa- wag kalimutan nga mag-like and share ng videos natin. Paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, pakinggan natin si Attorney Topacio mga kababayan.
Suprema. Hindi option yon.
Yun, ayun.
At ito ang dahilan, Ma'am Jubes, kung bakit natataranta sila. Sapagkat baka yung na, bagamat sinabi ng ating Korte Suprema na pwede naman kayo mag-file ulit next year, February six, mark the date.
Bakit po? Yes, oo.
Oh. Kasi mahihirapan na sila.
Opo.
Bakit? Unang-una, i-analyze natin ang political situation.
Mhm.
In twenty twenty-six, di ba June twenty twenty-eight matatapos ang termino ni Pangulong Marcos.
Yes. Opo.
Lame duck na si Pangulong Marcos. Yan.
Oh.
And therefore, yung pinsan niya na speaker, magiging lame duck na rin yun.
Mhm. Oh, kahit gusto pa niyang ano, mag-stay?
Mm-hmm. Oo, number two. Di ba, susustain yan. Eh, alam mo naman dyan sa Kongreso, ang kalakaran dyan eh, sa House, ano?
Okey. Opo, opo.
Okay. Oo.
Ito issue mga kababayan, pause muna natin ha. Uh, pause muna natin bago explain muna natin bakit maging lame duck. Kasi nga mga kababayan, ito rin matagal ko nang sinasabi sa ilang videos natin ha. Sabi ko nga, pipilitin nila yan hanggang twenty twenty-seven. Okay? So most likely, before or around mga twenty twenty-seven mga kababayan, in the middle of twenty twenty-seven, dyan na yan makikialam si uh, Presidente Bongbong Marcos, si P B B M, dyan sa pagpa-impeach kay V P Sara. Bakit? Kasi mga kababayan, alam niya na maraming alam si V P Sara sa kanyang mga katarantaduhan nung sila'y nagsama pa. Diba? Nung sila'y unit team pa. Alam niya yan. Kaya, natatakot yan na kung magkaroon ng posisyon si V P Sara sa gobyerno, most likely hahabulin siya ng mga simpleng mga kaalyado or ng mga ahensya ng gobyerno na kung saan pwede talaga siya magkakaso. Well, depende na lang mga kababayan. Kasi nga ngayon, sinasabi ni V P Sara, meron siyang mga impeachable offense pero hindi pwedeng ma-impeach kasi yung mga kaalyado na niya nasa Congress. Pero yun nga mga kababayan, ba, mga kababayan, by twenty twenty-seven, alam niyang medyo mahirap na siyang i-impeach bilang presidente kasi nga ilang, ilang months na lang matatapos na yung kanyang term. So most likely yung mga tao isipin na, ah, patapusin nyo na lang. Pero, okay, yun nga, tawag, uh, sabi ni Ferdinand Topacio, Topacio, magiging lame duck, ibig sabihin wala ng silbi. At eto rin, uh, bilang Pangulo ha, so mawala, mawawala yung kanyang posisyon, mawala yung kanyang power sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno, lahat. Magiging ordinaryong Pilipino na lang ulit by twenty twenty-eight.
At the same time mga kababayan, itong si Martin Romualdez, sa tingin, correct me if I'm wrong ha, sa pagkakaalam ko magiging pag, pagiging pangatlong term na ito ni Martin Romualdez, na kung saan nga by twenty twenty-eight matatapos ng kanyang term, hindi na siya makatakbo. Unless, unless, gagawin ni Martin Romualdez ang ginawa ng Tingog Party List ngayon, na kung saan pinasok si Yedda Romualdez at nakaupo na nga ng pang-apat na term ngayon. Di ba? Posible. Okay? Pero, ito, iisipin ng mga kaalyado, lalo ng mga kongresista, na pagdating ng twenty twenty-six, unti-unti na yang mag-iisip ng pagbaliktad. Kasi alam nila at nakikita nila na mukhang mawawala na yan ng kapangyarihan. Most likely, hindi yan, hindi na yan makapagbigay ng mga anong, anong matatanggap nila katulad nung natanggap nila sa pagpirma sa impeachment. O, di ba? Mag-iisip yan. In fact, ngayon nga mga kababayan, ilang mga congressman na ang bumaliktad. Di ba? Si Toby Tiangco, Joke Frasco, Benitez, sino pa? I think meron pang iba. I think apat na sila bumaliktad. And I think yung iba, sabi nga ni Toby Tiangco, may kumakausap na rin sa kanya na babaliktad. Posible yan mga kababayan. So pagdating na twenty twenty-six, mag-iisip na yan. Okay, delikado. Posibleng maglaglaga na yan by twenty twenty-six mga kababayan. Ito, patuloy natin sa Topacio.
Ma- mag-i-stay yan hanggang twenty twenty-eight, maniwala ka.
Oh.
Wala namang problema dyan.
Ang tibay, mm.
Oo. Pero, eto kasi yung pangsuhol nila ay binantayan na.
Oh, yun nga mga kababayan, sabi ko, pansuhol pala. Oh.
Nandyan na si Ping Lacson. For, uh, uh, although, sabi natin, medyo hindi siya nanindigan, nag-abstain siya.
Ayun.
Pagdating naman sa pondo ng taong bayan, bilib din ako dyan kay Senator Ping. Never yan kumuha kasi ng pork barrel. Oo, never.
Yes, mm.
Uh, we have to give credit where credit is due. Yan. Sabi niya, teka muna, yung mga insertion nyo, ha, babantayan namin yan ni Senator Sherwin Gatchalian.
Mhm. Hala.
Uh, hindi na kayo makakalusot kasi sabi niya, yung mga suspicious, hindi mga suspicious persons, ha? <laughs> Oh, yung mga kahina-hinalang mga items sa budget na six point seven nine three trillion na spending plan.
Opo.
<clears throat> Ha? Titingnan natin yan mabuti.
Ayo.
At ang isa sa mga gagawin nila, bukod sa babantayan nila, ay ipapublish ni Sherwin Gatchalian sa
Wow, yeah, that's good, that's good.
internet ang budget para kahit sinong pangkaraniwang mamamayan ay matignan nila at mabusisi nila to.
Tumingin. Opo.
Yan.
May pangit na nangy- mangyayari dyan, you know why?
Ano?
Yung Kongreso, lalabas na hindi sila honest.
Hindi, bago nag-privilege speech, narinig mo ba yung privilege speech ni uh, Congressman Ungab kung saan dinenounce niya yung mga insertion?
Mm. Oh.
Then, inexpose na ni Toby Tiangco na bakit daw pagka-approve ng G A A sa second reading, may mga blanco, then may isang small group lang na nag-fill up ng blanks.
Opo. Binawi.
Bago pinapa-approve sa kanila, hindi daw pwede yun.
Ayun.
At mismong si President Marcos na nagsabing hindi na pwede yan.
Ayun. Pagtapos na.
Oo, ang tagal uminit ang ulo niya, no?
Hmm. Oh. <laughs>
Mag-aapat na taon. Weak leader talaga. Pero at least, may pressure na sa publiko na nasusuklam na doon sa ginawang insertions in twenty twenty-five na yun nga yung si Attorney Vic Rodriguez ay nagdemanda sa Supreme Court doon sa constitutionality ng insertion.
Opo. Opo.
Kami, nagdemanda kami ng criminal case sa Ombudsman.
Opo.
Kami ni na Speaker Alvarez, di ba?
Opo.
Ni na Jimmy Bondoc, yan. Nagkakaroon na ng consciousness, ng awareness ang taong bayan na hindi tama yan.
Mm.
Eh pagka ganyan, baka marami ng matang nakatingin.
Correct.
Hindi na sila makalagay ng mga insertions na ginagawa nilang pansuhol sa mga pipirma.
Nakabantay. Mm. Ayun.
Baka mahirapan na silang magpapirma.
Ayun na.
Okay, plus twenty twenty-six, sige.
Mabubuking eh. Opo.
Nag-iba na ang komposisyon ng Senado. At sa nakita nyo, mas marami na roon ang sumusunod sa rule of law, sa rule of evidence, ha, sa common sense, at maganda ang pamamalakad ni Senator, Senate President Chiz Escudero.
Yun. Opo. Chiz Escudero. Yun, that's good.
Kaya lang naman gusto nilang impeachment yan.
Mm.
Hindi naman para sa transparency. Binobola nyo pa kami, De Lima, Hontiveros, ha, Kiko Pangilinan, Bam Aquino.
Mm. Tama.
Gusto nyo kasi well-publicized, highly publicized ang impeachment. May mga sasabihin kayo roon, ha, na wala namang katotohanan, pero maririnig.
Yun.
All you want is a bully pulpit. All you want is a platform to spread your lies and disinformation.
Ayun.
Yun lang naman ang gusto nyo eh. Bago, marami kayong Kakampink media, ikakalat yan.
Mm.
Sisirain nyo lang ang pangalan ni Sara Duterte. Alam naman natin yan eh. Hindi nyo naman loloko kami ngayon.
Mm.
Ha?
Oh, pause muna natin. Ah. Klaro-klaro yan mga kababayan. Ilang beses na natin sinabi. Yan yan talaga eh. In fact, yun nga, sabi ko earlier, di ba? Nag-invite ng maraming media si Senator Risa Hontiveros. Oh, kasi mag, oh, lalaro talaga siya. Magpapakitang gilas sila talaga si Risa Hontiveros. Unfortunately, uh, barado kay Senator Marcoleta. Ito na nga mga kababayan, isa din ito, ito sa sinabi ni Ferdinand Topacio. Ito nga, aside sa mawawala na ng silbi si P B B M, matatapos ang term ni Martin Romualdez. Again, comment kayo dyan, correct me if I'm wrong ha, kung pang tatlong term na ito ni Martin Romualdez, kasi sa pagkakaalam ko, pang tatlong term na niya ito ha. Ah, ayun nga, pag no, natapos na yung kanilang mga terms mga kababayan, of course, alam naman natin kung si Martin Romualdez tatakbo kahit na anong posisyon, vice presidente o presidente, alam na, hindi mananalo yan.
Oh, swerte nga lang kung makakuha yan ng isang libong boto eh. Di ba? Kahit nga yung mga siya, taga-Tacloban, hindi nga. May kakilala nga akong maraming taga-Tacloban na ayaw, bubu, ayaw bumoto kay Martin Romualdez eh. Nanalo lang yan kasi walang kalaban. Oh, di ba? Sabi nga nila, nako, hindi naman iboboto yan. Oh, nananakot lang yan ng kalaban sa Tacloban. Uh, para siya manalo, siya lang isa, para wala siyang kalaban. Kaya yan nakapasok. Oh, eto. But ito ha, ngayon, with the presence of Ping Lacson, mahihirapan ang Congress mag-insert ng budgets. Ewan ko lang kung anong kayang gawin ni Martin Romualdez katulad ng dati para maniobrahin yan. Kasi imagine ninyo, uh, example, best example natin dito yung A K A P, di ba? Yung iba pang mga pang-ayuda. Pinigilan na yan ni Imee Marcos. Sinabi, si zero yan. Yet, paglabas ng G A A, oh, nandyan pa rin. Nag-increase pa nga. Kalain nyo yan? Oh, nag-increase pa nga. Ewan ko lang kung anong ginawa ni Grace Poe doon, mga kababayan, or anong pinakain ni Martin Romualdez kay Grace Poe. Bakit naipasok talaga yung A K A P? Kasi ito ngayon, mga kababayan, Win Gatchalian, hopefully kasi magagamit din ito, mga kababayan eh. Ah, uh, si ito si Win Gatchalian. Pero ito, mukhang tatakbo ito ulit or may tatakbuhang mas mataas na posisyon. So most likely magpapasikat ito. So take advantage nito nito si Win Gatchalian. At the same time, itong si Ping Lacson, proven na yan. So sana lang hindi ito ma makontrola ni Martin Romualdez at sa tingin natin mukhang hindi ito kaya kasi alam nila, alam din nila nagmamasid, nagmamatiyag na yung taong bayan dito sa mga ginagawa ni Martin Romualdez. So wala na yang mga bigayan ng under the table para sa pirmahan ng impeachment, mga kababayan. At kung mawawala na yan, yung mga kongresista, most likely, unti-unti na yang babaliktad katulad ng mga ilang kongresista nila, Toby Tiangco, Duke Frasco, na unti-unti nang bumaliktad ngayon, mga kababayan. At pagdating ng twenty twenty-seven, most likely maglaglaga na yan. Okay? Comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano na masasabi nyo dito. Uh, dito sa pinang-, pinag-usapan natin, dito kay Risa Hontiveros na binara ng Supreme Court at dito sa mga prediction ni Attorney Ferdinand Topacio, mga kababayan. Okay? So maraming maraming salamat po at magandang araw po sa inyong lahat.